Mga mi, eto na tayo sa part two natin, no, ng mga tips natin para maturuang magsalita ang baby o bata ng mas maaga. So tip number six natin mga mi, gumamit tayo ng gestures. Alam niyo yung mga gestures natin pagka tinuturuan natin si baby, halimbawa, palakpak, clap, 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 ayan, gaganyan tayo syempre para mas maintindihan nila yung kahulugan. Or kapag naman may mga aalis, katulad na lang pagpapasok yung asawa ninyo sa work, kasama ninyo si baby, bye-bye daddy, bye-bye tatay. So nagwe-wave tayong ganyan. So para mas naiintindihan ni baby kung ano yung sinasabi natin. So yan na, example lang yun mga miha. So marami pa tayong mga gestures. So pwede rin yan sa mga nursery rhymes, di ba? Kapag ka kumakanta tayo ng mga nursery rhymes, katulad na lang nung uh, Itsy Bitsy Spider, di ba? May ganyan-ganyang actions yan mga mima, di ba? Went up the water spout. So yung mga ganyan, basta kayo na yung gumawa ng mga gestures para mas maintindihan ni baby yung kahulugan ng sinasabi natin. Tip number seven natin, hintayin natin yung response ng anak natin kapag ka tinuturuan natin sila. Halimbawa, tinuturuan natin si baby, ito, dinosaur. So, ituturo niyo yan kay baby. Baby, ito ay dinosaur. Tapos, minsan, di ba, magsasalita siya, sore, <laughs> ganyan. Meron siyang response, di ba? So, antayin natin yung mga response niya. Kahit na ituro niya lang tong dinosaur, parang at least, di ba, alam natin na naiintindihan ni baby yung sinasabi natin sa kanya. O yun. So, nagbibuild yun ng confidence sa kanya, ha? Tip number eight natin, iwasan natin yung baby talk palagi, ha. Siyempre, di ba yung pag-baby talk, hindi naman yung totoong salita. So, dapat yung mga totoong salita yung mga tinuturo natin kay baby. Katulad na lang kapag ka nauuhaw siya. Minsan sasabihin ng iba, mamam, gusto mo mamam? Yan. Kasi kami, ako, ang sinasabi ko, gusto mo ba ng water? Gusto mo ba ng tubig? Yan. So, hindi kami mamam. At kapag ka naman kakain, am-am ka ba? Am-am? Gutom ka na? Am-am ka? <laughs> So kami, kapag gaganon, diretso lang. Gutom ka ba? Gusto mong kumain? Mas mainam kasi kung malinaw at totoong salita yung ginagamit natin sa pakikipag-usap natin o pagtuturo natin kay baby, di ba? Para mas maintindihan niya. Tip number nine mga mi. So syempre habang lumalaki yung mga anak natin, ano, makinig tayo mga mi sa bawat sinasabi nila. Kailangan meron tayong eye-to-eye contact sa kanila. So pakikinggan natin mga mi lahat ng mga kwento nila, lahat ng mga sinasabi nila, kahit na mahaba pa yan mga mima. <laughs> Relate ako dyan mi, kahit na uh, parang ayaw ko <laughs> nang makinig kasi marami pa tayong gagawin, di ba? Pero dapat natin bigyan ng time yan mga mi, kasi doon mahahasa yung communication ng mga anak natin at mas mai-inspire pa sila na magsalita ng magsalita at magkwento ng magkwento sa atin. So, syempre, yung tip number ten natin, i-celebrate natin mga mi yung mga natututunang salita ni Bunso. Kahit na simpleng, yehey! Clap, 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 palakpakan natin. Wow!
Ganyan. So mga ganyan lang ba mga mima, para ba mas magi-, ma-encourage yung mga anak natin na mas matuto pa, 'di ba? So yun, nagbi-build talaga yon ng, ng confidence din sa kanila na matuto pa ng ibang mga salita at mas makinig pa sa mga itinuturo natin sa kanila. O, di ba? So yun yung mga miha. So ten tips yon. At sana meron kayong natutunan at napulot na mga tips. So ano yun sa mga tips na binigay ko ang favorite ninyo sa lahat? Share nyo naman sa comment section mga mi. And please follow me para sa iba pang mga tips na pwede nating pag-usapan, lalong-lalo na nga uh, kung tungkol sa ating mga anak. Bye-bye! See you again next time.